Good morning guys! Maupay na aga mga sangkay. So, um, ano nga yan na?
Ano?
March twelve na. So, madaling araw. Malakat kami yan na papuntang Zapote. Oo, sa Zapote kami mamalengke. Kahit papaano makamura-mura tayo doon ng mga gulay at karne. So, inaantok na ako. Yung eye bag ko ay pwede nang pang ano, ibang bansa. Sa laki ng ating eye bag. So, yun. Update ko na lang kayo mamaya. <laughs> Update. Pag nasa palengke na tayo. Magkano mangga?
singkwenta na kilo.
singkwenta lang kilo. Kaya di, bili ka na. Pili ka. Mamaya na lang.
Mga barato ba?
Ay, daming mangga oh. Doon sa babuyan na pinupuntahan mo. Yay! Ah, punta tayo dito sa babuyan. two seventy. Tayo sa mga gulayan ni Kuya. Ito di oh, pili tayo.
Ha?
Pili ka.
Dito,
Nga napili naman. <laughs> Sibuyas. Tag sixty-five pula. Seb na pula.
ang kilo?
Oo. At puti oh.
Puti. Ini.
Ha? Sobrang laki naman yan.
Ilang yan? Kano kilo dito?
Sige, pwede na yan. Isang kilo na yata. <laughs> Sige, ang gulay dito, maraming gulay. Ayun pa. Ang kanilang gulay. Bilang ko na lang.
Ano pa?
May ano na pala ako doon?
May
Lito.
sa bahay?
Uy, nakabili na ako kanina.
So, ayan, good morning mga sangkay. So, ito na yung ating pinamili kanina ng madaling araw. Ito, oh. Sayote natin ay thirty-two pesos. Tatlong piraso na siya. Yung ating carrots ay thirty-seven pesos. Meron ako ditong listahan kasi pinalista ko sa ano para makita ko kung magkano ang presyo nito.
정말 제일 먼저 나서가지고 애도 봐주고 밥도 떠먹여주고 계속 이제 조금만 바꾸면은 준재랑 준서는 대박이
So, ito nga ay thirty-five pesos lang. fifty lang kilo nito. Ito, ang laki na nito. Yan. Tapos, meron tayo ditong mangga. May mangga naman doon na mas mura pa yung kilo. May pag tag fifty pesos. Pero mas pinili ko itong tag eighty pesos kasi maganda-ganda tsura niya. ninety-nine pesos to, limang piraso. Tapos, sibuyas. To, forty pesos lang to. Dahil ang kilo nito sa Zapote ay sixty-five pesos. Tapos, meron tayo ditong talong. Anim na piraso ay eighty pesos. Tapos, ang ating hubad na bawang, bumili ako para sa ating chili sauce, ay fifty pesos. Medyo mahal ang kilo ng hubad na bawang. Uh, one forty-five. Tapos, yung ating giant na luya, grabe oh. Tingnan mo naman yung luya oh. Oh, ganito siya kalaki hanggang dito sa ano ko. Ang laki niya. Oh. Ito ay thirty-nine, thirty-eight pesos. Kamatis, mura lang din kilo ng kamatis, forty lang. So, itong kamatis namin ay eighteen. Kita mo? Kung dito kasi sa amin, sa Imus, napakamahal ng bilihin dyan sa palengke. Ito, twenty pesos lang. one hundred twenty ang kilo. Tapos meron na ako ditong tatlong repolyo for only one hundred pesos. Kasi mura lang din ang kilo ng repolyo. Magkano nga ba ang repolyo? forty-five pesos lang din yung kilo ng repolyo. So, meron tayo ditong pipino din. one hundred, magkano pipino? one hundred ten ang kilo. So, ito lahat ay one hundred thirteen, more than kilo lang. Konting-konti lang. Oh. So, magaganda siya. Dahil gagawin namin yan, uh, parang shake. Tapos, bumili ako dito ng malalaking siling green, pangsigang is twenty pesos lang siya. Meron tayo ditong bawang na ano, na may ba, na may ano pa, is twenty-five pesos lang din. Magkano kilo ng bawang? one hundred forty. At meron tayo ditong tokwa syempre. Forever tokwa. Isang balot, sampung piraso ay fifty pesos lang yan. Eh, ang tokwa dito sa amin ay seven pesos na ang isa. O diba, naka ano-ano tayo ng very very light. Nakatipid-tipid tayo ng very very light. So yun, meron ditong bell pepper, fourteen pesos. At bumili din kami doon ng Karne, buto-buto, at saka pisngi ng baboy dahil mag-ulam tayo ngayon ng dinakdakan. So, yun lang. I-share ko lang yung aming pinamalengke. Dahil kung mayroon naman kayong motor o may sasakyan, sulit yung pagpunta sa Zapote Palengke. Kasi makakatipid ka talaga kahit papaano. Madaling araw lang ang pagpunta nyo sa Zapote para mabilis lang. Kami mabilis lang. Kasi pumunta kami doon mga mag one thirty yata yun ng madaling araw. So, with that, maraming salamat. Thank you for watching, guys. Bye!